Ako si Sanria Bastatas, taga Ormoc City. Lumuwas po kami ng Manila para po maoperahan yung anak ko. Dito po yung pansamantala namin tinatirahan sa ate ko, sa Baseco po. Pagkapanganak ko, normal naman yung anak ko. Wala naman sinabi ng doktor na may butas sa puso. Pagka 3 buwan siya, kasi palagi na siyang nagkakasakit. Tapos pinasikap namin siya sa private na ospital. Doon ko nalaman na meron pala siyang butas sa puso. Hanggang sa lumaki na siya ngayon, pinabayaan namin, malaki na pala yung butas niya na kailangan na pala talagang operahan. Sa awa naman po ng Diyos na operahan po siya noong January 10, 2019. Gusto ko na po sanang makauwi ng probinsya namin kasi mas sanay po kami doon, mas okay po kami doon kasi kahit konti lang po yung kita ng asawa ko, maayos naman po yung ano namin. Kaysa po dito, malaki naman po yung sahod pero lahat po binibili. Eh doon po, magtatanim lang po kami ng gulay, may ulam na po kami. Doon po sa Ormoc, may sarili naman po kami bahay, hindi po katulad dito na nangungupahan. Doon po kasi sa probinsya namin, hindi naman kailangan ng masarap na ulam. Magtanim lang po kami ng gulay, may makukuha na rin po kami pang araw-araw. Mas maalagaan ko po yung anak ko doon ng maayos kasi po sariwa yung hangin, hindi po katulad dito na marumi yung paligid, mas mapagaling yung paggaling ng anak ko.
Isang pamilyang humihingi ho ng tulong makauwi sa kanilang probinsya. Ito yung mga sinasabing a little bit of a charity na hindi ho namin espesyalidad pero ginagamit ho namin aming mga influensya at pagkakaibigan kung kani-kanino. Sa kabilang linya ho natin ito, mabait to na mayor to. Si Richard Gomez. Mayor, si Ben Tulfo ha, sa Bitag Kilos Pronto. Eh, medyo kakaibang public service lang ho to, charity. Mayor, baka sakaling naoperahan yung bata ano, sa puso, Oktubre. Eh ngayon, gusto lang umuwi ho ng magulang, ating lola, yung misis, ang trabaho ng kanyang mister ay nangungontrata lang ata sa mga manok iniihaw dyan sa Ormoc. Gusto ho makauwi.
Yes.
Baka matutulungan ho ba natin, Mr. Mayor Richard Gomez, itong...
Yes, meron tayong programa, yung Balik Probinsya.
Okay.
Kukunin ko lang yung detalye nila.
Sige, sir.
Pwede natin sila, ano, bibigyan natin sila ng pamasahe nila, ng ticket nila para makabalik sila ng Ormoc.
Ayan, sir, eh, wala na akong hahanapin pa. Your word, we'll take it as gold.
Masaya po ako dahil makakauwi na kami ng Ormoc. Nagpasalamat din po ako sa Bitag, kay Luz Pronto, kung hindi po dahil sa kanya, hindi po kami mapalapit sa aming butihing mayor na si Richard Gomez. Nagpapasalamat po ako ng marami dahil makakauwi na po kami ng mama ko, saka yung anak ko, makakauwi na po kami ng Ormoc.